Patuloy na pinaninindigan ni Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro ang kahalagahan ng pagbili ng hindi bababa sa 40 modernong fighter aircraft sa ilalim ng Re-Horizon 3. Para sa kaniya, hindi ito isang simpleng proyekto o pangarap, kundi isang pundasyong kinakailangang buuin upang matiyak na ang Philippine Air Force ay handa hindi lamang sa kasalukuyan, kundi maging sa mga darating pang dekada. Ang pagkuha ng malaking bilang ng fighter aircraft ay hindi nagtatapos sa Re-Horizon 3, sapagkat malinaw na nagpaplano ang PAF ng mas malawak na procurement program sa mga susunod na yugto ng modernisasyon. Isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit hindi pwedeng bawasan o ipagpaliban ang target na bilang ay ang pangmatagalang estruktura ng air combat capability. Kapag nabawasan ang fleet na inaasahan, madadamay ang pipeline ng piloto, limitasyon sa maintenance cycle at kakulangan sa mission-ready aircraft para sa araw-araw na operations. Ang anumang kakulangan sa yugtong ito ay magpapatong-patong sa mga susunod na taon at magpapabagal sa pagtatatag ng isang mature at maaasahang air defense system. Sa paningin ng PAF, ang 40 o higit pa ay hindi sobra kundi ang pinakamababang batayang kakailanganin upang magkaroon ng minimum na tatlong functional squadrons na may sapat na rotation. Habang lumalawak ang tensyon sa Indo-Pasipiko, nararamdaman ng Pilipinas ang pangangailangang magtayo ng mas matatag na depensa sa himpapawid. Ang pagmodernisa ng Air Force ay hindi lamang tugon sa kasalukuyang banta, kundi paghahanda sa posibilidad ng mas komplikadong sitwasyon sa rehiyon. Ang lumalaking ekonomiya ng bansa at ang pagtaas ng ugnayan sa mga kaparehong bansang nagtataguyod ng rule-based order ay nagbubukas ng mas malaking espasyo para sa Pilipinas upang maging mas aktibo sa pagtatanggol sa soberanya. Dahil dito, hindi nakapagtataka na nais ng liderato ng Department of National Defense na itulak ang malakihang modernization, lalo na sa larangan ng air power. May malaking papel din ang interoperability sa desisyong ito. Kung maitatag ang fleet na target ng Re-Horizon 3, mas magiging madali para sa Pilipinas na makibahagi sa joint patrols, aerial monitoring missions, at multilateral exercises kasama ang mga pangunahing kaalyado. Ang pagkakaroon ng sapat na bilang ng modernong aircraft ay hindi lamang nagpapataas ng operational capacity, kundi nagpapalakas din ng kredibilidad ng bansa sa regional defense partnerships.
Kung kulang ang fleet, mababawasan ang kakayahan ng PAF na makipantay sa training standards at mission requirements ng mga bansang kaalyado. Sa kabuuan, ang paninindigan ni Teodoro ay sumasalamin sa isang mas malawak na pananaw hinggil sa pambansang seguridad. Hindi lamang siya tumitingin sa kung ano ang kaya ng bansa sa ngayon, kundi kung ano ang dapat maabot ng Pilipinas upang maging handa sa mahahabang taon ng pagbabago sa geopolitika. Ang pagprotekta sa airspace ay pundasyon ng pambansang depensa at para sa kanya, ang pagputol sa plano ngayon ay magdadala ng mas malalang kakulangan sa hinaharap. May mga naniniwalang ang pagpupursige ng Department of National Defense na ituloy ang malaking procurement ay isang malinaw na senyales na ang Pilipinas ay naglilipat mula sa reactive defense patungo sa proactive at detalyadong pagbuo ng air power. Para sa mga taga-suporta ng modernisasyon, ang 40 o higit pang fighter aircraft ay hindi labis kundi isang makatotohanang baseline upang makabuo ng Air Force na kayang magsagawa ng sustained patrols, deterrence missions, at rapid response sa anumang insidente sa West Philippine Sea. May ilan namang nagtataas ng tanong tungkol sa kakayahan ng bansa na tustusan ang napakalaking gastos ng modernisasyong ito, lalo na kapag isinama ang training, logistics, armas at maintenance. Gayunpaman, mayroon ding pananaw na ang tumataas na GDP, mas pinalakas na ekonomiya at lumalawak na defense cooperation ay nagbibigay ng matibay na dahilan upang maging mas ambisyoso ang modernisasyon. Kung ang rehiyon ay patuloy na nagiging mas volatile, may argumento na mas malaki ang mawawala kung hindi magpapalakas ang Pilipinas ng sapat at sapat na maaga. Sa diskusyon ng publiko, makikita ang paghahati ng opinyon. Para sa ilan, ang pagpapatibay ng depensa ay hindi maaaring ipagpaliban dahil ang seguridad ay pundasyon ng ekonomiya. Para sa iba, dapat pa ring bigyan ng malaking espasyo ang gastusin para sa edukasyon, serbisyong pangkalusugan at infrastruktura. Ito ang laging hamon sa anumang bansang nagmamadali sa modernisasyon, kung paano balansehin ang seguridad at serbisyong panlipunan. Sa loob mismo ng PAF, ang tanong ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng mga jet, kundi kung paano mapapalawak ang training pipeline para sa mga piloto, ground crew at mission planners. Ang pagdaragdag ng aircraft ay nangangahulugan ng mas maraming tao, mas maraming pasilidad, at mas matatag na supply chain.
Kung hindi sapat ang paghahanda sa mga aspetong ito, maaaring magkaroon ng bottleneck kahit pa dumating ang mga eroplano. Sa huli, ang pagtalakay tungkol sa fighter acquisition ay hindi lamang usapin ng bilang o presyo. Isa itong mas malalim na pag-uusap tungkol sa kung anong uri ng bansa ang nais maging ng Pilipinas sa loob ng susunod na 2 o 3 dekada. Isang bansang may kakayahang ipagtanggol ang sarili at makilahok ng pantay sa regional security o isang bansang palaging umaasa sa iba tuwing may krisis. Ang pagpili kung push-through ba ang 40 fighter jet sa RE-HORIZON 3 ay isa lamang bahagi ng mas malaking usaping ito.